Ayan, sexy na ako. Alam niyo ba kung bakit? Nag-try ako ng ginagawa ng mga Japanese. Share ko lang sa inyo kung paano ako pumayat. Pero tandaan, tayo ay may kani-kanyang katawan at may kani-kanyang hiyangan. Makikita nyo sa aking demo six months ago, talagang ito yung aking palaging ginagamit. Dahil nga sa mataba, ay uh, parang uh, tinatabangan na ako magsuot ng makikita yung aking mga bilbil. So ang ginagawa ko talaga, bumibili ako ng mga malalaking size para lang hindi makita at matakpan ang aking bilbil. Pero ngayon, goodbye bilbil na. So makikita nyo yung damit ko dati ay putok na putok ito. Ngayon talagang kailangan mo pang i-fit para maging sexy look. Pero totoong ako ay pumayat. Bakit nga ba ako pumayat? Unang-una, ang pagpapayat talaga, disiplina sa iyong sarili. Kailangan talaga ay huwag kang matutukso sa kahit anong pagkain. So katulad nito, ako ay uh, natukso <laughs> sa konting ramen. Pero konti lang. May, siyempre merong itlog para din sa aking protina. At talagang hindi mo maiiwasan na meron ka talagang gustong kainin na talagang ito ay nakapagpapataba. Pero guys, ang ginagawa ko ngayon ay ang paggaya sa mga Japanese bago ako kumain. Ito yung talagang nakakatulong sa akin ng malaki bago ako kumain ng mga tuksong pagkain. Kumakain muna ako ng eighty-six percent na chocolate, black chocolate. Wala talagang kalasa-lasa at napakapait. So after that na makakain ako ng isang pirasong chocolate, ay pwede ko nang kainin yung aking kinakain. Kung dati ay hindi ako makapagpakita sa aking video dahil nga sa ako ay tumaba. So ngayon makikita nyo talaga na talagang papa-sexy ako ng papa-sexy. Alam nyo bang natyaga ko talagang no rice. Six months na mahigit na akong hindi ako nagra-rice. Kung kayo ay magpapapayat ay talagang kumuha kayo ng ballpen at saka inyong notebook at saka isulat ninyo yung dapat lang ninyong kainin. So guys, talagang disiplina. Huwag yung pag meron kayo nakitang pagkain, oh sayang naman ito, kakainin. Ngayon lang. Pero bukas makakakita na naman kayo ng iba't ibang pagkain. Guys, itry nyo talaga ang kumain muna kayo ng uh, black chocolate na kung hanggat maaari makakita kayo ng one hundred percent na pure na black chocolate. Well, good luck din sa inyong lahat. At uh, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!